Handa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na isapubliko o isumite ang kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN sa mga nararapat na ahensya, kabilang na ang Office of the Ombudsman, basta't susundin ang tamang proseso na itinakda ng naturang anti-corruption body. Sa isang press briefing sa Kuala Lumpur, Malaysia, sinabi ni Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Press Officer Claire Castro na malinaw nang ipinahayag ng Pangulo ang kanyang pagsunod sa mga itinakdang alituntunin tungkol sa pagpapalabas ng SALN ng mga opisyal ng gobyerno.
Unang-una, nagsalita na po ang Pangulo at siya po ay handa naman pong ibigay at ipakita ang kanyang SALN sa proper authority at meron naman po na tayong rules or procedure na inilahad ang Ombudsman at sinabi din naman po dito na lahat ng request for SALN ay pagbibigyan, pero may mga certain guidelines po na ibinigay ang Ombudsman. So ang ehekutibo po ay tutugon dito.
Sinang-ayunan din ni Castro ang pahayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi dapat gamitin ang SALN bilang sandata para sa mga political attack o para sirain ang reputasyon ng mga opisyal ng gobyerno. Kumpirmado rin ng palace official na nagkaroon ng informal meeting ang mga miyembro ng gabinete noong Sabado hinggil dito, kung saan napagkasunduan nilang tutugon sila alinsunod sa mga patakaran ng Ombudsman.